Hello mga ka-K J, it's me again, Madam K J. Halina at magluto tayo ng request ng aking mga anak. Alam niyo ba yung dating taga-utang ng noodles noon, ngayon nakakabili na ng noodles ng sarili. O, diba? <laughs> Ang saya! O, diba? Ang laki ng improvement. At ito nga po ay nag-request ang aking mga anak na magluto ako ng noodles dahil meron akong stocks at napakatagal na doon. Ah, hindi, di naman siya expire syempre, di ba? Ah, minsan lang naman kami kasi talaga magluto nito at mm, nag-i-stock kami para if ever na may biglaan, o di ba? Meron tayong dudukutin. At dito naman sa aking paglulutong ito ay talaga namang kung noon ay ang luto ay talagang ilang tabong tubig at saka maraming, ah, dahon ng malunggay, ay dito po ay bibihira lang ang ating bal-, malunggay, ay baka tayo makagat pa ng aso pag tayo kumuha sa kapitbahay. <laughs> Ayan. Ang ginagawa ko na lang na setup pag ganito ay nilalagyan ko ng maraming maraming egg. Kung nakikita nyo dyan, yung egg ko dyan ay double yolk. Kasi ang akin namang purpose para pag maraming egg, syempre yung lasa nung, ah, noodles ay makukuha nung egg. Syempre, di ba? Parang hindi totally pure noodle siya. Ayan, sa mga tuwid, eh, okay naman din kumain naman yan. Basta wag lang pong araw-araw kasi syempre, hindi naman din maganda sa ating katawan. Mas mabuti nang ako'y magluto na magluto lagi ng gulay, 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 or mga isda, ganon. Um, okay lang. Pero ito naman, eh, sa mga ibang ano, ay wala naman tayong magagawa kung yun lang yung kakayanan natin, di ba? Pero mas maganda po ay lalahukan talaga ng mga gulay or something para hindi purong ano, ah, yung pampalasa niya. Kaya makikita nyo dyan yung aking sabaw ay talagang sobrang dilaw kasi gawa ng mga egg yolk. Ayan, at dito nga ay grabe, ah, sa sobrang tagal na hindi kami nakakain ng ganito ay talaga namang sarapan ang aking mga anak. Ayan, ganyan ako magluto, kaunting kulo na lang yan kasi para maluto yung egg ay maluluto na rin yan. Grabe no, nung kabataan namin, uutusan ako ng tatay ko na mangutang ng noodles <laughs> or ng nanay kasi nga wala pang pera. Ayan, ay talaga namang uutang. At lalahukan namin ng maraming maraming gulay. Minsan may sitaw, may, ah, kalabasa, yan. Pero ngayon, ayan, nakakabili na ng sarili.
At tagal na po ulit.
Oh, eh, hindi naman kasi pwedeng lagi-laging ano, di ba na magluto ako na magluto.
Ayan. Hindi po ako galit dito ha, sadyang ganyan po ako magsalita.
Oh, ayan.
<laughs> High pitch.
Kaysa ma-expire yung ating noodles na nabili, Oh.
Kakainin pa din.
Oh, ano pa?
Kakainin pa din.
Siyempre. Hindi naman, kaysa ma-expire, sayang naman. Oh, minsan lang naman tayo magluto ng noodles, pero maraming egg. Super daming egg. Uy, kaya mo ubusin yan.
Eto, nagulat ako sa aking kasama sa bahay at talaga namang sabi ko,
Mami!
Aba.
Bundok Peninsula.
Mami!
Bundok ka, ano yan, bundok peninsula yan ah.
<laughs> Ayun, naubos naman niya.
Ah, ah.
Panlaban namin yan sa mga unlimited, sa mga susunod.
Ano? Mga kadamihan ng mga damak talaga. Ah, ah. Pagdating sa kainan, oh. More on egg yan. Lasang-lasang egg, ano?
Apo.
Hmm?
Isang damak ni Ate Nicole ah.
Ah.
Mukhang bundok na. Lalagyan na lang ng paint.
Ayan, thank you for watching. God bless us all.
<laughs> Malagyan ba ng paint?
Keep safe. Ingat. Please follow our page. Bye!